May bagong forecast kaugnay ang inflation rate sa bansa. Magtanong tayo tungkol dito kay Bangko Sentral ng Pilipinas Deputy Governor Diwa Guinigundo via phone patch. Magandang araw po, Governor Guinigundo.
Magandang hapon naman at sa lahat ng ating nakikinig.
Opo. Tumaas po ang inflation rate noong nakaraang Agosto. Sa maikli at simpleng paliwanag po, ano po ba yung inflation rate?
Ang inflation rate, yan yung rate ng pagtaas ng presyo ng bilihin at saka ng mga serbisyo sa ating bansa. Hindi po ito yung level o ng presyo ng mga bilihin. Halimbawa, 5 piso, 10 piso. Hindi po ito. Ito po ay average ng iba't ibang produkto at serbisyo na kinukumpara yung kanilang presyo mula ngayon hanggang noong isang taon. At yung year-on-year growth rate na yun, yun po ang inflation.
Opo. Sinasabi pong 3.8% yung tumaas na inflation rate, which is the highest po in 7 months. Pero sinasabi niyo na din naman po na it's within the 3 to 5% range. Ano naman po yung matutulong tong mga policy rates po? And ano po yung kahulugan niya sa inflation rates?
Well, totoo yun na mataas yung Agosto ng 3.8. Pero pag kinuha natin yung January to August 2012 na index, tapos kumpara mo yan dun sa last year, ang average ng first 8 months of the year na inflation rate is only 3.2%. Yung 3.2 is right within the 3 to 5% inflation target for 2012 and 2013.
Opo.
Ang policy rate na tinatawag, kapag gusto mong pataasin, papababain ang inflation, kinakailangan ay i-discourage mo ang investment o kaya yung paglago ng pera sa ekonomiya. Yan ay magagawa mo sa pamamagitan ng pagtataas ng policy rate. Ito, borrowing rate ng Bangko Sentral mula sa mga bangko. So pag tinaas mo yan, magpapahiram ang mga bangko sa Pilipinas dito sa Bangko Sentral upang sa ganon, mas kukunti ngayon ang perang iikot sa sirkulasyon. At sa pamamagitan nito, makakaasa tayo na medyo bababa ang pagtaas ng presyo ng bilihin at serbisyo sa ating bansa.
Opo. Governor, alam po natin na yung oil prices abroad, nakakaapekto po yan sa inflation rate natin dito sa bansa. Ano pa pong mga bagay sa pandaigdigang merkado ang nakakatulong or nakakasama sa inflation rate natin dito sa bansa?
Ang mga nakakasama, unang-una, ay yung panahon, ano? Nagkakaroon tayo ng tagtuyot sa Russia Sa Amerika at dito nanggagaling ang ilang mga produkto na ating inaangkat mula sa ibang bansa. Pangalawa, yung tinatawag nating tensyon sa Middle East. Nagkakaroon ng problema sa Middle East kaya naapektuhan ang supply. So pagka nagkaroon ng uncertainty tungkol sa supply ng petrolyo, tumataas din ang presyo. Yan ang nakakapagpataas, nakatutulong sa pagtataas ng inflation rate sa ating bansa. Ang nakatutulong naman sa pagbababa, at least dalawang factors. Ano? Una, yung patuloy na paghina ng iba't ibang ekonomiya, lalong-lalo na sa Europa. So paghina ng demand nila, mas kukunti ngayon ang pagtaas ng presyo ng bilihin. At pangalawa, ang ating piso ay nananatiling matatag.
Opo.
Kaya kahit na medyo umaakyat ang presyo ng bilihin mula sa ibang bansa, ito naman ay natetemper ng pagiging matatag ng ating piso laban sa dolyar.
Governor, na-discuss niyo po yung mga bagay na nakakaapekto internationally. Pero siguro locally po, nakapagpataas na inflation rate din po siguro yung mga disaster na nangyari katulad ng Southwest Monsoon. Ano pa po ba mga ibang local events ang nakapagpataas nitong tinatawag na inflation rate aside from these disasters that happened?
Tama po yun. Yung pong pagkakabaha ng ilang mga pananim, yan po ay nakapagpataas din ng presyo ng bilihin. Pero hindi po natin inaasahan ito po ay magtatagal. Ang isa pa natin masasabi na makakaapekto ng presyo ng bilihin sa Pilipinas ay yung demand. Ano? Kung makikita natin, tumaas ang real GDP ng Pilipinas sa 5.9. So kung patuloy na tataas ang demand sa atin, lalo na kapag ka papasok ng papasok ang remittances o kaya papasok din ng papasok ang mga iba't ibang capital flows, yun din ay maaari makaapekto. Oh.
Opo. Di bale, alam po natin ngayon na nakaka-recover na rin naman po yung mga ibang mga pananiman. Pero ano po yung estimated nyo po na ilang buwan po bago makarecover and ma-stabilize o mabababa muli ang inflation rate ng bansa?
Inaasahan natin na sa loob lamang ng ilang buwan, yan ay makare-recover kasi yung ibang pananim ay hindi pa sila nagmamature nung tamaan ng bagyo at saka ng baha. Kaya yan ay may save o makakapag-recover yan yung ating mga farmers, yung ating mga magsasaka.
Opo.
Yung namang iba, ang sinasabi ng ating Department of Agriculture, gusto nilang bawiin sa pamamagitan ng third crop, no, bago matapos ang taon, upang makatulong na makompensate yung paghina ng produksyon dala ng baha at saka ng ulan, lalong-lalo na sa central at saka sa Northern Luzon. So, kahit na nagkaroon ng epekto, inaasahan natin ang agricultural production ay mananatiling matatag at makakatulong sa pagpapatatag ng presyo ng bilihin dito sa ating bansa.
Opo. Maraming salamat po, Deputy Governor Diwa Guinigundo.